Tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagkain ng saging.
Ay! Ay! Ay!
Bakit ganyan? Hindi ganyan! Haring Bangis, anong masasabi mo dito sa video ni Tito Mars na kumakain ng saging? Para kasing ang laswa at ang bastos. Para kasing napanood ng anak ko at tinatanong bakit daw po ganun kumain ng saging. Ba, ay, ay! Teka nga, teka nga, panoorin nga muna natin. Grabe, grabe guys. So, eto, panoorin natin tong video na to.
Tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagkain ng saging. Ang haba!
So, yan.
Ah. Masyado siyang mahaba para sa akin.
Ay, ay, ay. So, ay, grabe, putik. Hindi ko ano, hindi ko na tinapos yung video. Guys, ang masasabi, grabe, na, nanghihina ako ngayon. Hindi ko alam kung bakit may mga ganitong tao. Hindi ko alam kung bakit natitake nilang gumawa ng ganitong content. Alam mo ba, Tito Mars, ah, ito, ito para sa'yo to, Tito Mars, sana nanonood ka. Tito Mars naman, ang daming batang nanonood. Na ano ko eh, parang hindi ko alam, hindi ko alam kung anong sasabihin ko, pero grabe yung mga content ngayon ni, ano, ni Tito Mars, parang sumusobra na. Kawawa yung mga bata, 'di ba? Parang ang laswa niyan. Tito Mars, alam natin na ginagawa mo yan, ha? Pero sana, respeto sa mga nanonood. Siyempre, sa, sa mga matatanda, okay lang yan, walang problema dyan. Pero kasi yung mga batang nanonood, siyempre mag, magtataka sila. Ma, Nay, bakit gan, ba't, gan, tama po ba kumain ng ganito? Magtatanong yun eh, kasi pinanood sa'yo. Sabi mo, ganito ang tamang pagkain ng saging. Hindi naman po ganyan. Hindi ganyan tamang pagkain ng saging. Bakit, bakit ganyan? Hindi ganyan. Kabastusan yan, Tito Mars. Grabe. Guys, sa mga ano, sa mga nakapollow dito kay Tito Mars, nako, i-ano, i-, wag nyo pong ipapapanood yung page nito sa mga bata. Kasi baka hindi lang yan ang mga content niyan sa susunod. Kasi habang kumikita siya sa mga gantong content, sa mga kabastusan, tuloy-tuloy niyang gagawin yan. Nako! Kawawa po yung mga kabataan na nakakanood sa'yo, Tito Mars. Sana po tigilan mo na yung mga ganyang content. Sobrang laswa eh. Di ba ayun, tignan mo yung isa, tinanong pa sa nanay. Nay, tama ba yung ganito? Mali po. Eto guys, panawagan sa mga kabataan na nanonood po ng content ni Tito Mars. Huwag niyo pong tutularan. Huwag niyo pong gagayahin yung mga pinapakita niya sa social media dahil hindi po maganda. Okay? Mali po yung mga tinuturo niya, guys, ha? Sana po, ah, sa mga lahat po ng mga influencer, sana po wag naman pong ganyan. Hindi naman sa, ano, ah, hindi naman sa nangingialam ako sa content mo. Pero kasi yung mga batang nanonood, eh, di ba? Ayan oh, ay, ay, ay.